So ayun, good job sa atin kasi nakakuha natin yung incentive ni Move It, kaso yung three hundred lang. So sampung booking yon sa loob ng limang oras. dose yata yung ano eh, dose yata pag five hundred pesos. Anyway, uh, masaya na ako sa three hundred. Di ko na kailangan maghangad na mas malaki pa doon.
Di na natin kailangan maghangad pa ng malaki sa incentives. Kung hindi kaya, wag nang pilitin, Gar. Kasi pwede naman bumawi bukas. Araw-araw naman yan kay Move It. In this past few weeks, nakakita ako ng aksidente sa motor involving M C Taxi sa lahat ng apps. Kaya naisip akong gumawa ng pahayag o message para sa lahat ng mga rider. Ingat sa biyahe. Ito ay para sa mga motorcycle taxi riders, bata, matanda, single o may jowa o wala. Matagal ka man na nagmomotor, isa ka mang eksperto o pro rider kung tawagin. May gusto lang ako sabihin sa inyo, Gar. Mag-ingat kayo sa biyahe nyo. Ang aksidente walang pinipili. Kahit kanino ito pwede mangyari. Dati noon, ako yung nagdi-deliver pa ng pagkain. Cake, yan ang madalas na inaayawan namin. Kaya sobrang ingat ang aming pagdadrive. Huwag lang mawasak ang masira ang dala namin. Sa sakay natin pasahero, kung ikukumpara mo, dapat natin mas lalo ingatan. Kasi kagaya mo, kagaya ko, may mag-aantay din dyan. May umaasa din dyan. Kaya dapat safe mo sila ihatid sa kanilang mga bahay. Kung ikukumpara mo sa cake, ang cake kapag nasira, napapalitan. Ang buhay ng pasahero mo, isa lang yan. Gaya ng buhay mo, isa lang din yan. Hindi mo na mapapalitan. Hindi mo na mapapalitan ang nawasak mo na buhay. Buhay na hindi mo alam kung mayroong nag-aantay. Kaya payo ko sana sa lahat ng mga riders, magdasal bago magbiyahe, mag-ingat ng doble-doble at kung pwede triple o mas madami. Kasi kapag ikaw ay nadali, nasa huli ang pagsisisi. Sa huli, wala ka na magagawa para maiwasan pa ang sana hindi na nangyari. Kaya sa mga joyride rider, mga angkas rider, mga ate at kuya ng kalsada, ingat sa biyahe.